Isa na namang sexy actor ang namaalam sa mundo dahil sa kanyang matinding sakit na pinagdaanan. Pero hindi ito tungkol sa virus, mga ka-Get in Touch. Kung gusto nyong malaman ang lahat, tapusin nyo muna ang buong video para malaman ang buong detalye. Ipinagluluksa ngayon ng kanyang pamilya ang pagkawala ng dating sikat na sexy actor. Narito ang buong detalye. Pumanaw na ang dating sexy actor na si Allyson the seventh noong May eight, twenty twenty-one dahil sa massive heart attack. Si Allyson the seventh, na ang tunay na pangalan ay John Allyson the seventh Gonzalez, ay pumanaw sa edad na forty-four. Si Allyson ay isinilang noong September twelve, nineteen seventy-six. Protege siya ng pumanaw na ring direktor na si Mario J. De Los Reyes. Nagsimula ang kanyang acting career noong nineteen ninety-seven. Ilan sa mga pelikulang ginawa ni Allyson noong aktibo pa siya sa showbiz ay Computer Combat noong nineteen ninety-seven, Sa Paraiso ni Efren nineteen ninety-nine, Gusto Ko Nang Lumigaya two thousand, Live Show noong two thousand at Magnifico noong two thousand three. Kilala rin siya bilang miyembro ng Mario Bros. Ang tawag sa mga male talent ni Mario na kinabibilangan din ni Yul Servo, Popo Lontoc, John Palatao, Emilio Malvar, Daniel Figueroa at Robert Aviles na nagpalit ng screen name Winston Elizalde na maging contract star ng Seiko Films. Nagkaroon ng Best Supporting Actor nomination si Allyson mula sa Gawad Urian noong two thousand dahil sa kanyang pagganap sa Paraiso ni Efren. Ikinwento ng asawa ni Allyson na si Josh sa sikat na entertainment column ang mga pinagkakaabalahan ng dating aktor nang talikuran nito ang showbiz. Ayon sa misis ni Allyson, his last movie was Magnifico Because he wanted to quit showbiz and concentrate on our family. He was a very good family man. We have a couple of businesses. We also have a kennel of small breed dogs, and he has a series of apartments in Santa Mesa, Manila. Dagdag pa ni Josh, we have two daughters. Allyson Nicole, she is sixteen years old and a singer. She's a member of P N Y, a girl group. Kinanta po nila ang remake ng Mister Cupido at manager nila si Vehnee Saturno and wife Laden Rojas. Our another daughter, Hailey, passed away at the age of one and a half due to congenital heart problem. Hindi na po nakamove on si Allyson nang mamatay si Hailey noong two thousand eighteen. Parati po niyang kinakausap ang picture ni Hailey na kamukhang kamukha niya, but he concentrated on Allyson Nicole since she also entered showbiz. He was the one who would fix her up, especially her hair. He was such a devoted father and husband. Bago namatay si Allyson noong May eight, nasangkot muna ito sa isang vehicular accident dahil nabangga ang kanyang minamanehong sasakyan nang bigla siyang mag-blackout. Lahad ni Josh, he was out of his parents in Makati. Nabangga po sila dahil nag-blackout si Allyson at nabangga niya ang sasakyan ng isang doktor. Sinabi ng doktor na dalhin si Allyson sa ospital, but he felt he was okay. Since I was not with him, he wanted to go home to me and our daughter, kaya umuwi na sila. Wala naman po nasaktan sa aksidente na nangyari, but the car was terrible talaga. The accident took place around two P M at three thirty P M nang papauwi na siya sa amin at naglalakad siya nang biglang matumba. Ang last na sinabi niya po sa driver ko po was, "Jomar, ikaw na muna ang bahalang mag-drive at mag-asikaso kina Ali at Josh." He was proclaimed dead on arrival at the Medical City Taguig. They tried to revive him for an hour but wala na po. So maybe God had another plans. Matinding pangungulila ang nararamdaman ni Josh sa biglaan at maagang pagpanaw ng kanyang forty-four-year-old husband. Pero tulad ng sinabi niya, naniniwala siyang may ibang plano ang Panginoong Diyos. Nangyari ang cremation sa bangkay ni Allyson noong May eleven, ang kaarawan ng kanyang sumakabilang buhay na anak na si Hailey. Magkasama na sila ngayon sa columbarium ng Heritage Park sa Taguig City. Sobrang napakahirap talaga ang mawalan ng mahal sa buhay. Pero ganun talaga ang buhay ng tao. May mga mamaalam at meron namang darating na bago.
Kaya para sa lahat, kailangan na ingatan lagi ang ating mga katawan para mas lalong humaba pa ang ating buhay at makasama pa natin ang ating mga mahal sa buhay dito sa mundo. Makakayanan rin lahat ng asawa ni Allyson. Ipanalangin niya lang talaga sa Panginoon ang lahat para hilumin niya ang sakit na nararamdaman nito. Kung kakausapin niya lang ang Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Andyan siya lagi sa atin na palaging nakasuporta at nakagabay. Condolence na lang sa pamilya at kamag-anak ni Allyson. Sana malagpasan niyo ang masakit na pangyayaring ito sa buhay niyo ngayon. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.